Kyrie Technique. Yan ang ituturo ko ngayon sa mga scholars namin. Napakaraming players ang gustong gumaling at gumalaw na parang Kyrie. Dito ay lagi nilang ini-ensayo yung footwork and ball handling nila, pero merong isang technique na ginagawa si Kyrie over the years na pinapanood ko siya at yun ang isi-share ko sa inyo ngayon kasabay sa mga scholars na tinuturuan ko. At kung gusto mo rin matutunan ang technique na to ay make sure na panoorin mo ang video na to hanggang dulo. Kaya't ano pang hinihintay natin? Simulan na natin ang detalyadong ensayo tungkol sa Kyrie Technique. Okay, lapit kayo guys. Ngayon, that is very, very effective. Actually, that's one of the reasons kung bakit sobrang effective gumalaw ni Kyrie. Hindi dahil sa footwork and ball handling lang. Magaling footwork, magaling ball handling, pero yung movement ng katawan, yung switching, yung mata, lahat. Ano na, look at this one. Ito yung sinasabi ko, when you sell a move, tingnan niyo siya.
Ayun.
Tingnan mo ah, aatake yan dito. Pag umatake yan dito, ayan ah. Tingnan mo, saan nakaharap?
Doon, coach.
Doon talaga siya nakaharap. As in doon, katawan, mata, lahat. Tapos biglang, boom! Get me? So for you to be able to sell the move, okay, mas maging effective siya if everything goes. If you move here, talagang doon ka nakaharap. Biglang kabig. Get me? Not all the time. Pero there are certain instances, most especially sa mga screen. Pero humingi ka ng screen, pag behind mo, at andito yung screen, kukunin mo na talaga, biglang balik. So over yon. So may mga pagkakataon, not all the time. Pero kung meron kang ganon, mas mahirap ka, mas magiging shifty ka. You get me? Ito, perfecto. Tingnan mo, ito yung move na ginawa niya kay Steph. Tingnan mo ah. Tingnan mo. Sumusunod siya. Ayan si Kyrie. Kasi pag behind niya, tingnan mo, saan nakaharap si Kyrie?
Oo nga, no, dito.
Ayan, ayan, ayan oh.
Nakarelax lang no, coach.
Ayan oh, saan siya nakaharap? Kabilang kabila. As in lahat, mata lahat. Pagsunod ni Steph, boom.
Nakarelax.
Eh, iwan.
Yun siya. You get me?
Galing.
That's why, hindi mo siya dadaanin sa pag-behind, hindi mo siya dadaanin sa basta crossover lang. You get me? After you behind, isama mo yung katawan mo, yung mukha mo, yung mata mo, lahat. From here position, from this position, boom! Andito ka na kaagad. Okay? Yung mabilis na switch nito, importante yan. Get me? Same goes with drop. Di ba, inaaral natin. Now, hindi to drop, pero switching yung hips. Kasi pag gumalaw yung hips, gumalaw yung paa, sama na yung katawan eh. Get me? Kahit hindi ko gusto isama yung katawan ko, sasama yan. Pag di ko sinama yan, you get me? So pag gumalaw to, pag gumalaw, <laughs> gets mo? Pag di ko sinama yung katawan ko, tapos ginalaw ko yung hips ko, ano yung itsura ko?
Awkward.
Di ba? You get me? Hindi siya mangyayari. So pag gumalaw yung hips, eto, nasanay ito gumalaw. Boom! Boom! From behind, behind. Okay? Ito. Andito na ako agad nakaharap. So pag binitin mo yan, hindi ka tumodo, dito ka lang humarap sa harap. Dito.
Bitin yan. Idadaan mo ngayon yan sa crossover. Pero pag sinama mo na yung katawan mo, mas magiging mabenta siya. Get me from here. Boom! Get me? From atake dito. Now, yung timing, importante. That's how you sell the move. You don't do it by your arms. You do it by your hips. Isama mo lahat. Mata, katawan, dito, papunta ako dito. Boom! So that move, hindi lang natin gagawin doon. Sa kahit anong klaseng galaw, pwede na natin siya i-apply ngayon. Kasi na-introduce ko na sa inyo eh. Hindi siya pang dito lang. Pang kahit saan na galaw siya. Every time you stop, umatake ka. Bigla ka nag-stop. Pwede siya. May isama mo yung katawan mo. Kung hindi ka sanay, pilitin mo muna hanggang sa masanay ka, hanggang sa maging natural siya. Kapag gagalaw ka ng going right, isama mo yung katawan mo. Get me? Naintindihan tayo? So, introduction lang yun. At least medyo naintindihan nyo. Nung pinakita ko sa inyo, mas na-gets nyo. Guys, short commercial muna tayo dahil last 11 days na lang ng enrollment para sa Christmas camp natin on December 21 at pwedeng-pwede pa kayo humabol. I-message nyo lang kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page at magkita-kita tayo on December 21 sa Don Antonio Heights, Quezon City. Again guys, last 11 days of enrollment. See you soon. Okay, you already get this point. Okay? Can we pull up here? Nakaharap eh. Pag behind nyo guys, subukan nyo. Pag behind nyo, dito kayo humarap. Bumalik kayo ng harap sa akin. Go. Go. Harap ka sa akin. Harap yun, bitin no? Bitin ka nakaharap kay Ariel. Bitin yun. Dito ka talaga humarap. Behind. From here, behind. Boom. Sa akin. Yun! Yun! Go! Yun! Come on Ariel, try it. Go. Harap ka sa akin ha. Harap. Yun, nice one. Go! Nice one. Mo, harap ka, di ba? Masyadong nagmamadali, wala kang... Importante yun. You get me? So ayun na nga guys, natapos na namin ang ensayo and sana nakasabay kayo sa Kyrie technique na itinuro ko sa kanila. Over the years, pag pinapanood ko si Kyrie, isa to sa mga bagay kung bakit sobrang effective siya. And alam ko maraming players ang gustong maging shifty, gumaling mag-dribble, gumaling yung footwork, and madalas kapag nag-i-ensayo sila, Ball handling and footwork lang yung ginagawa nila. But there are certain aspects or movements na kinakailangan sumabay yung katawan natin, like this one, para mas maging effective ang bawat galaw natin. This is just an example na kung ball movement and footwork lang ay kulang. Meron pa talagang mga ibang bagay or aspeto na kinakailangan mong isabay para mas maging shifty ka, para mas maging maganda ang control natin sa bola. So guys, try nyo idagdag to sa kada ensayo nyo at mapapansin nyo na mas magiging effective ang laruan nyo. Hanggang dito na lang muna guys, and sana marami kayong natutunan. Magkita-kita tayo sa mga susunod na videos.